So hello guys, for today's video, may bibigyan tayong isang tao na nandun lang siya kasi sa karsada guys. So matagal na natin siyang nakikita doon. Almost ilang beses ko na rin siya nadadaanan. So ngayon sakto is pupunta kami ni nanay sa bayan ng Zaragoza sa palengke. So bibigyan natin siya ng pagkain guys. So tara, samahan niyo ako.
So eto na nga guys, papunta na nga tayo sa bayan ng Zaragoza sa palengke. So dito nga pala tayo nagdaan sa Pantok. Kasama natin si nanay saka isa kong pamangkin, anak ni kuya. So ito nga, asa drive-thru tayo ng Jollibee, nag-drive-thru tayo. So dito natin bibilhin si kuya ng pagkain yung bibigyan natin mamaya guys. So ito na, ayan, mo-order na tayo dyan guys kay ate. Then magbabayad na rin tayo dyan sa unang window ng drive-thru ng Jollibee Zaragoza. So ayan guys. So ito na nga tayo sa ikalawang window. So inaabot na natin yung ano, yung resibo. Ayan, inabot na sa atin ni ate yung order natin. So tara, puntahan na natin si kuya. So ito na nga tayo guys, palakad na tayo. Papunta na tayo kay kuya. So here we guys.
Ay, hello po, tay. Ay, ay eto po. Nakita ko po kasi kayo.
Salamat eh.
Opo. <laughs> Thank you po.
Oo, salamat.